What's up, guys? So karon nga kagabi no, naa tay gitrabaho. So mao ni ang unit, guys, Toyota Wigo. Ang problema sa customer, guys, kay magsaba daw ig magdagan.
Okay lang, sir.
So atong gi-check, guys, so mao ni ang atong nakita ano. Nahilis na gid ang iyang rotor disc. Unya ang iyang brake pad, guys, puthaw na lang nabilin, guys. Perte ng hilisa kay nag metal to metal contact na. So karon guys, atong buhaton niini is atong ilisan og rotor disc nga bag-o. So mao ni siya, guys. Kay dili na jud ni madala ang iyang rotor disc, nipis na gid kaayo. So mao to guys, ato sa ni siyang ilisan og brake pads. So ato ni siyang i-press ang iyang piston para mataod nato ang iyang bag-o nga brake pads. So ato ra nang tuyok-tuyokon, guys, para moduot ang iyang piston. So mao ni guys, ato na ni siyang itaod ang iyang bag-o nga rotor disc. Mao din ni ang brake pads, guys, Brembo. Nindot ni nga brand, guys. So nataod na nato guys ang iyang rotor disc ug ang iyang brake pads. So ayaw jud mo kalimot sa inyong preventive maintenance, guys. Kay kung inyo ning malimtan guys, mas madako pa ang inyong gasto. Real talk jud ni guys.